Dahil nag-crave nga kami sa Shabu Shabu, kaya naman dito kami nagpunta sa Mars Shabu Shabu sa halagang 599 pesos per head from 5 p.m. to 12 midnight. Meron ka ng unlimited beef, pork, seafood, vegetables, fruits, noodles, rice, at iba't ibang klase ng mga balls. Lahat yan unlimited. At meron din silang 399 pesos per head from 10 a.m. to 5 p.m. Unlimited din lahat pero wala lang beef at seafood. Pag may kasama naman kayong bata na below 3 feet ay libre. Kapag 4 feet naman ay 50% discount. At dahil nga 4 feet ako, 50% discount tayo. Syempre, joke lang. Located sila sa SBMA Retail 32, ground floor, Lot 5, Times Square. Sa harap ng Ayala Malls Harbor Point.
Kainan na! Init. Grabe yung soup nila dito. Ang sarap. Malasang malasa.
Nalobat yung mic pero grabe yung busog namin dito. Hindi na kami makahinga sa busog. Sulit na sulit. Kaya kung nagki-crave kayo sa Shabu Shabu, dito na kayo sa Mars Shabu Shabu.